Yan guys, kasama ng pati paa niya guys sa paglagari. Hala, sige. <laughs> Hirap na hirap siya guys sa paglagari dahil matalas pa ang ngipin namin sa aming ginagamit na lagari. Maigi pa guys ang itak.
Mahaba ang putang kami.
Yan guys. Para siya ay mayroon pa makuan.
Mahaba.
Putol pa. Ito parang guys ang nagagawa namin sa dingding na kawayan. Ayan, kunti pa lang siya guys. Ayan, ayan pa lang. Malawak pa siya guys. Mga 2 araw pa siguro namin itong gagawin. Ayun pa. Ayan. Pamula lang dyan guys ang nagagawa pa namin. Ayan. Mahirap talaga guys pagka mga single parent. Ayan, walang katulong sa buhay.